Oji, wala kang balak pumasok? Parang hindi ka na interesado mag-aral ah. Ano ba yan?
Oo nga, nak. Ba't nandito ka? Wala ka bang pasok?
Eh, Nay, wala namang gagawin sa school. Tsaka tinatamad ako.
Tignan mo, Nay. Tama bang dahilan yan? Napakawalang kwenta.
Pwede ba? Huwag mo nang halang ako pakialaman. Tatay ka ba? Kay nanay nga okay lang eh. Kapatid lang kita.
Kita mo, Nay, sumasagot pa. Baka nakakalimutan mo, G. Kuya mo pa rin ako.
Kuya, tama na yan, kuya. Kakausapin ko na lang sa mamaya. Hayaan mo na yan. Bukas, papasok yan.
Ayan, Nay. Kaya lumalaki eh. Kinukonsinti mo. Kaya lumalaki yung ulo niyan. Maalis na nga.
Oh, anak, nandyan ka na pala. Kumusta?
Nay, andyan na po ba yung magaling yung anak?
Ah, parang kanina narinig ko na sa kwarto ata. Bakit?
Alam niyo po ba, Nay? Yung katrabaho ko. Nakita siya. Naglalakwat siya. Hindi na naman pumasok.
Sigurado ka? Baka naman gumagawa lang ng kwento yung mga kaibigan mo.
Nay, hindi naman gagawa ng kwento yung mga katrabaho ko. Pati, kausapin mo ngayon si Gian. Piling niya siguro, kontrabida na ako sa buhay niya. Pati isa lang naman makikinig yun.
O siya, siya, siya. Mamaya, kakausapin ko. Magpahinga ka muna dun. Maghahanda ako ng pagkain niyo.
Dito muna ako na. Pasok muna ako sa kwarto.
O, sige.
Buksan ko yung aircon.
Oh, nak, hindi ka daw pumasok kanina.
Ay naku! Sino naman nagsumbong sa'yo niyan? Sigurado ako si kuya na naman yan. Napaka-epal talaga.
Hindi naman ganun mag-isip yung kuya mo. Mahal ka lang nun, kaya nag-aalala siya. Ayaw niyang mapariwara ka.
Ay naku, Nay! Masyado lang yan siyang mapapil at saka kontrabida. Gusto niya kasi siya lang nagmumukhang mabait na anak. Tapos yung anak niya, papaalaga niya pa sa'yo.
Ah, basta nak, huwag mo na ulit gagawin yun, ha?
Okay, Nay. Hoy,
Bakit, Bunso?
napakasumbongero mo rin talaga eh, no? Bakit ba nangingialam ka sa akin? Ba't mo pinapakialaman buhay ko? Ang laki-laki ko na, may sarili na akong isip, oh.
Alam mo, Gian, ayoko lang mapariwara yung buhay mo. Pati, ba't lagi mo bang minamasama yung mga sinasabi ko sa'yo? Hindi mo ba alam nag-aalala ako sa'yo? Kaya sinasabi ko kay nanay ko, ano yung pinagagawa mo?
Eh ano rin kung mapariwara ako? Buhay ko to. Desisyon ko to.
Sa totoo lang, mas nagmumukha ka pang bata kaysa sa akin, kakasumbong mo dyan kay nanay. Sa susunod, hayaan mo na lang ako, okay? Kuya.
Bakit? Ano nangyari? Parang hingal na hingal ka. Parang may tinatakasan ka.
Kuya, sorry. Tinakas ko yung sasakyan mo kaso kasi may nabangga ako eh. Hinahabol nila ako, kuya. Kuya, tulungan mo ako.
Kalma ka lang. Kalma ka lang muna.
Ayoko makulong.
Kalma ka lang. Sige, kumalma ka, bunso. Ako nang bahala.
Pero paano?
Basta, wala na pero-pero. Pumasok na sa loob.
Kuya. Nag-enjoy ka naman, Nay?
Oo, salamat sa treat mo ha.
Welcome. Kuya?
Nak, nakalaya ka na. Kumusta?
Opo, Nay. Nakalaya na po ako. Hindi lang ako nagsabi sa inyo para masurpresa ko kasi kayo. Buti na lang po yung susi ng bahay nandun pa rin sa dating taguan natin.
Kuya, bakit mo naman kasi inako yung nagawa kong kasalanan?
Alam mo, Gian, kaya ginawa ko yun para hindi mapariwara yung buhay mo. Pati alam ko, hindi mo naman sinasadya yun. Kaya ako na lang yung sumalo ng kasalanan mo. Pati tingnan mo ngayon. Balita ko, successful ka na. Si nanay, hindi mo pinabayaan. Inalagaan mo mabuti. Eh paano kung nakulong ka?
Sorry, kuya. Ikaw pa yung nagsakripisyo para sa akin, pero maraming salamat kasi kung hindi dahil sa sakripisyo mo, hindi ko mararating tong narating ko ngayon.
Hayaan nyo na yan. Tama na yung drama. Pero sa susunod ah, pag gumawa ka na naman ng kasalanan, di ko na aakuin. Alam mo bang napakahirap din ng buhay sa loob? O siya, magsikain na nga tayo. Namiss ko kayo eh.